Ngayon magluluto tayo ng pancit canton. Ingredients natin: pancit canton, bacon slice, pork, natin ng manok, Magic Sarap, pork cubes, celery, bawang, Baguio beans, sibuyas, carrot, red bell pepper, repolyo, asin, olive oil, at saka black pepper. Naka-prepare na yung mga ingredients natin para sa ating lulutuing pancit canton. Tara, umpisa na natin magluto. Lagyan na natin ng olive oil. Igasa na natin yung ating bawang, ating sibuyas. Lagyan na natin yung pork bacon slice. Lagay na natin yung atay ng manok. Lagyan natin ng asin, paminta. Ngayon lalagyan na natin ng ating sabaw. Ilagay na natin yung ating pork cubes. Pakuluin muna natin yung sabaw. Ayan, kumukulo na ang ating sabaw. Ilagay na natin yung ating canton. Ilagay na natin yung Baguio beans. Ilagay na natin yung repolyo.
Lagay na natin yung ating carrot. Lagay din natin yung ating bell pepper, red bell pepper. Lagay na natin yung ating celery. Natin ang Magic Sarap. Luto na po ang ating pancit canton. Okay na po, luto na po. Luto na po ang ating pancit canton. Salamat po sa panonood. Kain po tayo.